Sister Belen Velarde at sa buong pamilya ng Velarde, mga, at sa inyo mga brothers and sisters. Ang aking pong patotoo ay isang pangyayari noong nakaraang dalawang taon na po ang nakaraan, September fifteen, twenty twenty. Nang ako po ay biglang nakaramdam ng isang panghihina na hindi ko halos maintindihan kung ano po ang aking sakit, kung saan nanggagaling ang sakit na nararamdaman ko. Mula sa paa, kamay at ulo. Pakiramdam ko, para po akong binubugbog na parang punong-puno ng blok, bloke ng simento ang aking katawan, na parang hirap na hirap na po at nangihina na po. Pumapayat po ako at dumating po sa punto na ako po ay parang ang lubog na yung aking pisngi. Sa kasamaang palad po, ako po ay nag-iisa lamang sa aming tahanan dahil ang aking asawa ay nasa abroad. At kasama ko ang aking maliit na bunsong anak na siyam na taong gulang pa lamang siya. At ang, ang kanyang ate nakasunod ay twenty anyos na taon. Hindi po nila alam kung anong gagawin nila kasi iyak po ng iyak yung bunso ko at gusto akong yakapin. Subalit hindi nila ako mahawakan dahil ang sakit-sakit na ng buong katawan ko kahit ano pa pong hawak ang gawin sa akin. Nagkataon po na um, ang aking bunsong, bunsong anak ay iyak ng iyak. Ang aking, at ang aking anak ay kalmadong-kalmado at nagdarasal siya. Ako naman ay sigaw ng sigaw ng Panginoon. Ikaw lang ang aking Diyos, ikaw ang aking Kristo na aking hari, na ikaw ang magbibigay sa akin ng kalakasan at kagalingan sa aking nararamdaman ngayon, Panginoon. Kaya po, alas diyes na ng gabi, hindi pa rin po ako makalakad. Ilang linggo na po akong nakahiga at inaalalayan na nakatayo na para tumayo at umupo. Alas dose ng gabi, iniwanan po ako ng anak ko. Tumawag po siya, sa, hindi ko po alam kung saan po siya tumawag at biglang dumating ang ambulansya. Nung mga oras na yon, pandemic po, hindi po nila alam kung saan ako dadalhin. Inikot po ang buong Laguna ng Santa Rosa upang kung, kung saan ako tatanggapin, subalit wala pong isa tumanggap sa Santa Rosa. Dinala po ako sa Rizal sa, at salamat sa Diyos at doon po ako inilagak sa ospital ng Rizal. Pagdating ko po doon, sigaw po ako ng sigaw.
Aking Kristong, aking pinaglilingkuran. Ikaw ang aking Diyos na tangi kong tinutuon sa iyo ang aking buhay.
Pinagtiwalaan.
Naglilingkod ako sa iyo, Panginoon. Tulungan mo po akong gumaling. Alam ko, Lord, may meron ka pang nais sabihin sa akin. Tuloy pa rin po akong naglilingkod sa iyo, Lord. Nataon lang po, Panginoon, nataon lang talaga na pandemic ng mga time na yun, kaya hindi po ako makapag-attend ng, ng gawain. Kaya po nung, nung mga oras na yon, sa sobrang sakit po, wala pong, wala pong gustong bumuhat sa akin dahil sumisigaw po ang, ako sa sakit. Ang ginawa po ng mga tao na kapitbahay namin at yung nasa ambulansya, yung kinauupuan ko po, binuhat lang po nila at inilagay ako sa ambulansya. Pagdating ko po sa ospital, doon po isang araw, sa aking pagdarasal, humingi po ako ng tulong sa Panginoon. Sabi ko, Lord, maraming beses mo na akong binigyan ng, ng hirap na sa mga, sa mga trials na binibigay mong problema sa akin. Dahil sa iyo lang ako nakatuon, ikaw ang aking Kristo. Kaya alam ko po, Lord, na ito ay panandalian lamang. Ikaw ang aking tagapag, taga, dakilang manggagamot, Panginoon. Kaya po, nung, after one, one day po, bigla pong nawala ang sakit na nararamdaman ko. Purihin ang Diyos, maraming maraming salamat. Subalit nung ako'y nilapitan ng doktor, tinanong ako kung anong hanap buhay ko nung mga nagdaang, nagdaang araw. Ang sabi sa akin, stress ang naging dahilan kung bakit nagkakaganyan ka. Sinabi ko po na ako po'y isang operation manager ng, ng, ng mga nung nakaraang taon at punong-puno ako ng stress. Kaya po napilitan po akong nag-resign, nag- nag-early retirement po ako at naglingkod na ako sa kanya. Mula po noon, ako po, lahat po ng pagpapala at masasayang at buong pamilya ko po ay ipinagkaloob niya po na sila po ay naglingkod dito sa El Shaddai.
Amen.
Maraming maraming salamat po, Lord. Ngayon po ako'y nagtutuloy dahil sila po ay naghahanap buhay na kasama ng aking bunsong anak na naglilingkod sa Panginoon. Kaya patuloy kay Kristo lang tayo at siya lamang ang makakatulong sa atin sa lahat ng oras. Maraming maraming salamat po. To God be the glory.
Amen. Praise the Lord.
Purihin, purihin ang Panginoon.
Amen. Amen. We are chosen. We are chosen. We are chosen.
Salamat po. God bless you.
Thank you, Lord. Salamat sa Diyos. We are chosen. We are chosen. We are chosen. Amen. Amen.